Good afternoon mga kabisay. Ito na naman tayo. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Ito na naman tayo sa ating pag-update ng aking mga kaganapan. At ayan mga kabisay, ang aking kubo ay konting-konti na lang at ako'y makakabuo na sa aking uh, bahay kubo. Ayan mga kabisay, oh. At dito sa loob ay ating tingnan ulit. Nung ipinakita ko sa inyo ay wala pa itong mga kabisay. Ayan. At ngayon ay aking ginagawa. Kanina ko pa gustong i-video mga kabisay, kaya lang ay medyo nadidemoralize ang utak ko. Dahil may nagpapatugtog ay hindi ako komportableng mag-video. So ngayon ay nag-video na ako at ayan. Doon ako gumagawa mga kabisay. Ito, ginawa ko. Tapos ayun. At ayan ang pagkakagawa mga kabisay. At hindi ko pa na kukumpleto. Parang kukulangin pa nga itong aking uh, kawayan mga kabisay. Siguro eh, hindi pa ito matatapos ngayon. Pero kahit pa paano ay konting-konti na lang. At pintuan naman ang ating gagawin, yung mga sira. Kaya lang wala pang frame. Kaya hindi pa natin maasikaso ngayon. So abang-abang mga kabisay at itutuloy ko ang aking gagawin at sana naman ay samahan nyo ako hanggang matapos ang munting video kong ito ng pag-update ko sa inyo dito sa munting kubong ginagawa ko. Alright mga kabisay, sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal. Abang-abang! Yung mga kabisay, at malaki pa pala ang kulang. <laughs> Yan lang ang nakabitan ko nung aking natitira dito kanina mga kabisay. Yung ipinakita ko sa inyong tira ditong kawayan, ay yan lang ang nakabitan. At dito, hindi pa na Kakaano ng panlagay dito. So magbibiyak muna ako. At naandito ang aking bibiyakin mga kabisay. Nagputol na lang muna ako dahil kinulang. So ayan, nagputol ako ng kawayan. At malaki pa pala ang kulang mga kabisay. Siguro kulang pa itong pinutol kong ito. Magpuputol ulit ako. At ayan, medyo maganda-ganda ng tingnan. Konting kimbot na lang, makakaraos na. So, bintana at pintuan na lang pag natapos ko yan mga kabisay. Alright, abang-abang mga kabisay at tayo ay magbibiyak muna ng kawayan. So abangan nyo na lang ang iba pang detalye. Alright. Yun na nga mga kabisay, atin ang nabiyak-biyak yung aking pinagpuputol kanina. At ayan, na hati-hati ko na. Nakuha ko na yung laki ng mga patpat na gagamitin natin. Pero ang problema ay medyo mahabang proseso pa ito mga kabisay dahil lilinisin ko pa yan. Bukod sa lilinisin, akin pa yung i-arrange mamaya para uh, hindi maghiwa-hiwalay yung ano ng kanyang buko. Katulad nito mga kabisay, yung ikinabit ko, yung mga buko niya ay hindi naghiwa-hiwalay. Magkaibang ano to mga kabisay, dalawang uh, kawayan niyang inilagay ko dyan. Pero aking inarrange yung pagkabit mga kabisay para yung buko niya ay isa lang ang takbo, ganyan, katulad niyan. So ito iba naman to, itong nasa unahan ko. Dito banda, gayon din. Ayan. Yung buko niya ay magkakasama yung ano, ang tawag dito, magkakasama yung alignment ng buko. Hindi hiwa-hiwalay. Ayan. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay kung hanggang anong oras tayo matapos nito. Dahil medyo mahaba-haba ang proseso pa ito mga kabisay dahil akin pa itong lilinisin. At bago ikabit, i-arrange ko pa yan. Alright, abang-abang mga kabisay. Nakatapos na tayo mga kabisay maglinis ng mga kawayan na aking biniak-biak. At ayan, nakahilera na dyan. Hindi ko lang alam kung kakasya na ba yan dyan sa kulang nating iyan. Or Um, i-eksakto na. So, di ko alam. Basta kung hanggang saan ang maaabot niyan mga kabisay. So, siguro bukas ko na yan matatapos. Ito lang ang tatapusin ko mga kabisay dahil medyo hapon na. Alright mga kabisay, at siguro mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano kung i-arrange yan bago ikabit. Para naman magkaroon kayo ng kaunting idea para ang ating ikakabit na kawayan ay hindi maghiwa-hiwalay ang kanyang haspi ng buko. Katulad niyan, ang buko nito ay maiksi lang ang ano niya, ay ito ang buko ay naka medyo mahaba. So hindi pwedeng pagsamahin. So mamaya ipapakita ko sa inyo mga kabisay, abang-abang lang tayo at siguro papakita ko na lang mamaya bago ko ikabit. Alright? So ito na mga kabisay, at nakabit ko ng lahat yung mga nakahilera dito kanina. Hindi ko nga lang mga kabisay na demo kanina, di ba nagsabi ako na mag-demo ako. Pero ang problema mga kabisay sa pagmamadali ko ay hindi ko na naisip. At nung magsimula akong magkabit mga kabisay ay nadire-diretso ko. At ayan, tama nga yung sinabi ko sa inyo, kung hanggang saan yung maabot niyan mga kabisay. Mag-eksakto siya, okay, pero pag kinulang, hanggang dyan na lang muna. Dahil medyo alanganin na sa oras mga kabisay. At siyempre, ang inyong Tay Visay ay meron ding ibang mga gagawin. So, siguro next time ko na lang ipapakita sa inyo sa ibang vlog ko pag uh, nabuo ko ito. So, ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Sa mga nakarating na naman dyan sa uh, dulo ng aking video, maraming maraming salamat at sana naman ipatuloy nyo pa rin subaybayan ang aking mga kaganapan dito mga kabisay. At siyempre, ako'y nagpapasalamat sa inyo dahil kahit papano ay naandyan pa rin kayo, nakasuporta. So, maraming maraming salamat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana palagi kayong nasa mabuting kalagayan. At siyempre walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay na laging mag-iingat, laging magdarasal, nang patuloy tayong patnubayan ng Poong Maykapal sa anumang mga layunin natin sa buhay. Patuloy niya tayong gabayan, lalong-lalo na sa ating mga kaganapan para sa ating pamilya. Alright? Thank you so much mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. God bless us. Bye-bye.